What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Sinampahan ng katiwalian ng Department of the Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman si Bamban Tarlac Mayor Guo, kasunod ng pagkakasangkot nito sa ilegal na operasyon ng POGO sa kanilang lugar. Sa Miyerkules ay magkakaroon ng executive session hearing patungkol sa POGO, susundan ito ng press conference ni Senator Deputy Risa Hontiveros. Ang preventive suspension ay maximum of 6 months, ibig sabihin kung nakita at nakuha na ng mga tiga-ombudsman ang mga dokumento na kailangan nilang makuha e pwede nilang i-lift o ibig sabihin alisin ang suspension. Ang suspension o preventive suspension ay hindi parusa para kay Mayor, ito ay pamamaraan lamang para ma-preserve ang mga dokumento na need ng Office of the Ombudsman. Sa ganitong paraan kasi naniniwala sila na hindi mahaharang ang investigasyon at hindi mahihirapan ang mga investigating team na kunin ang mga dokumento na kailangan nila. Natanggap na ni Mayor Alice Guo ang suspension, aniya, tinatanggap niya at sang-ayon sa proseso ng batas at tinatanggap ang pasya ng Ombudsman, pero ay lalaban daw niya ang kanyang kaso. Nais din niyan iparating na wala daw siyang kasalanan at tapat na nagsisilbi sa ating bayan at kanyan mamamayan. Naniniwala daw siya na ito din ang pagkakataon upang mabigyan linaw ang mga paratang laban sa kanya, handa daw itong makipagtulungan sa mga kinauukulan upang masiguro ang katotohanan at hustisya.